Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Inilagay ng Commission on Elections sa red category ang tatlumpu't walong bayan sa bansa na tinaguriang Election Areas of Concern. Sa kabuuan, nasa one thousand two hundred thirty-nine na bayan na ang idineklara ng COMELEC bilang mga election hotspot sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa COMELEC, ang mga lugar sa red category ang may pinakaseryosong banta ng karahasang may kinalaman sa darating na halalan. Ito rin anya ang mga lugar kung saan pinakamatindi ang labanan sa pagitan ng mga lokal na kandidato at partido. Kabilang sa mga nasa red category ang ilang bayan sa Isabela, Masbate, Iloilo, Western Samar, Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur at Tawi-Tawi. Samantala, isandaan at pitumpu't pitong bayan ang inilagay sa orange category, kabilang na ang mga bayan ng Alcala, Baggao at Gattaran sa Cagayan. Isandaan at tatlumpu't walong bayan naman ang nasa yellow category, habang ang natira pang bilang ng mga bayan ay nasa green category o mga pinakamapayapa para sa pagsasagawa ng eleksyon. Pag-aaralan ng Department of Transportation sa loob ng tatlumpung araw ang hiling ng pamunuan ng L R T one na taasan ang kanilang pasahe. Kasunod ito ng isinagawang public hearing ng D O T R Rail Regulatory Unit sa opisina ng L R M C o Light Rail Manila Corporation ngayong araw. Ayon sa L R M C, nasa seven pesos at forty-eight centavos kada pasahero ang inaasahang itataas ng pasahe sa L R T one. Sa kasalukuyan, ang sinisingil sa bawat pasahero ng L R T one ay thirteen pesos at twenty-nine centavos na boarding fee at dagdag na piso at twenty-one centimos kada kilometro. Kapag naaprubahan ang petisyon, ang dating maximum na pasaheng forty-five pesos ay magiging sesenta pesos na. Ayon kay L R M C President and C E O Enrico Benipayo, napapanahon na ang taas singil dahil sa mga pagbabago sa L R T one tulad ng pagdagdag ng tren simula nang i-privatize ito noong twenty fifteen at halos isandaang porsyentong pagsasaayos sa operasyon at bilis ng L R T one. Dagdag ni Benipayo, isang beses pa lang tinaasan ng pasahe ang L R T one simula ng L R M C na ang humawak dito. Kumontra naman ang Commuters Advocacy Group na Make It Safer Movement na nagsabing pasanin sa mga commuters ang hanggang limang daang piso kada buwan na dagdag sa pasahe sa L R T one. Payag naman dito si National Center for Commuter Safety and Protection Chairman Elvira Medina kung pananatiling mabilis at maganda ang serbisyo ng L R T one.
Magandang balita para sa mga customers ng Meralco. Magpapatupad ng rollback sa singil sa kuryente ang Meralco ngayong Enero. Ayon kay Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga, may inaabangan ang power distributor na kaltas sa kanilang household rate ngayong buwan. Inaasahan anyang bumaba ang generation charge na mararamdaman din sa susunod na bill sa kuryente. Bunsod ito ng pagbaba ng presyo sa wholesale electricity spot market kasunod ng pagtaas ng supply at mas mababang konsumo sa Luzon Grid noong Disyembre. Matatandaang tumaas ang singil ng kuryente noong Disyembre kung saan ang overall rate para sa isang tipikal na kabayan ay nasa eleven point nine six one seven pesos per kilowatt hour mula eleven point eight five six nine pesos noong Nobyembre. Bukod sa selebrasyon sa Quiapo, ginunita rin ang pista ng Poong Jesus Nazareno sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Sa Davao Region, sinimulan ang Traslasyon twenty twenty-five sa Sagrado Corazon de Nazareno sa Tagum City, Davao del Norte, bandang alas singko ng umaga. Nag-ikot sa mga daan ang aabot sa isang libong deboto kasama ng replika ng imahen ng Jesus Nazareno. Nasa apat na raang deboto naman ang nagprosesyon mula sa Black Nazarene Chapel sa New Lanzona Subdivision sa Matina, Davao City. Kasunod nito ang traslasyon sa Deca Home sa Barangay Tigato, Davao City, bandang alas otso trenta ng umaga. Umabot sa pitong daang deboto ang nagprosesyon mula sa San Alfonso Maria de Liguori Parish sa Barangay Mandug papuntang Our Lady of Peñafrancia Chapel sa Tigato. Sa Lanao del Norte naman, nagsagawa ng motorcade kasama ng imahen ni Jesus Nazareno kaninang alas kwatro trenta ng umaga. Bumiyahe ang motorcade mula sa Barangay Dalipuga sa Iligan City papuntang munisipyo ng Linamon at mula Linamon pabalik sa Saint Michael's Cathedral. Kasunod naman ng prosesyon ng Nazareno paikot sa sentrong bahagi ng lungsod na sinundan ng Fiesta Mass kaninang alas nuwebe ng umaga. Nakaagapay naman ang Iligan City Police Office na nagpakalat ng nasa isang libong pulis para magbigay ng seguridad. Sa Cagayan de Oro City, mahigit labing tatlong libong Katoliko ang nakibahagi sa pista ng Jesus Nazareno. Dinala ang imahe ng poon mula sa Saint Augustine Metropolitan Cathedral papunta sa Jesus Nazarene Parish Archdiocesan Shrine of the Black Nazarene. Ayon sa Cagayan de Oro City Police Office, malayong mas kaunti ang dumalo sa traslasyon kumpara sa labing walong libo noong twenty twenty-four. Dahil anya ito sa pag-iingat na isinagawa ng mga otoridad para mapanatili ang kaayusan sa prosesyon.
Kasabay ng paggunita sa pista ng Poong Jesus Nazareno, nagpaalala naman si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula sa mga deboto na umasa at sumunod kay Jesus imbis na mahumaling sa pera at bisyo. Sa kanyang sermon sa ginanap na Fiesta Misa Mayor sa Quirino Grandstand bago ang traslasyon kanina, sinabi ni Cardinal Advincula na ang pagsunod kay Jesus ay tanda ng pag-asa at mas mahalaga ang pagsunod kaysa handog at sakripisyo. Ayon sa Kardinal, kung ang deboto ay namamanata at nagsasakripisyo sa Senyor Nazareno, pero sumusunod ito sa pera, bisyo at masamang tao, mabibigo pa rin ang debosyon nito. Sinabi pa niyang ang tunay na debotong nagmamahal sa Poong Jesus Nazareno ay mananatiling masunurin sa kanya, tulad ng pagiging masunurin ni Kristo sa Diyos Ama hanggang kamatayan. Ginugunita ang pista ng Nazareno ngayong taon na may temang mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog na batay sa unang aklat ni Samuel, chapter fifteen, verse twenty-two. Bukod sa Fiesta Misa Mayor, nagsagawa ng oras-oras na misa sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno kasabay ng traslasyon o prosesyon ng imahe ng puon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.